Sa BINI naman is parang nung nagsisimula pa lang din kasi po sila, actually nakikita ko rin sa Twitter yung mga meron pa kayo yung one take na performance, nasa loob pa kayo ng bahay ni Kuya nun eh.
One take. Yung ano?
Ay, di ba meron?
Coconut, the coconut.
Ay, arico mambo. Yung ano?
Oo, yun ata yun. Basta meron.
Oh my God!
So, tapos,
Pinala pa kaya nila. Kinalimutan na namin.
Pwede
Tapos naka-pigtails kami.
oh, basta colorful yung suot nyo.
Oh my God.
Ayun gano'n.
Ayun ba yun?
Kahit po hindi one take, okay lang.
Oo, may ganon.
Iba na lang.
Di namin alam yan.
Pa-take down po.
Hindi, pero yun nga, parang, di ba, po, um, asan nga ako? Ayun, basta parang, um, what we admire din sa BINI kasi, na parang, ang daming, di ba, ang dami ng mata ngayon, pero the way they present themselves, parang totoo pa rin. So, feeling ko isa rin po yun, bukod sa, syempre, you know, how talented they are, we know how disciplined pag nagper-perform sila. Pero po, siguro isa yun sa naging key, yung pagiging tao ng isang artist. So, yun po, parang kung makikita natin kung gaano sila nakakatawa, kung gaano katotoo sila. Actually, ayun nga, parang nung parang lagi kayong lumalabas sa mga feed, parang matutulog na ako, lalabas kayo. Nakakatulugan ko yung mga super haba na live nyo sa isang app. So, yung mga ganun nyo na nakakatawa yung mga pinaggagawa nyo, yung mga parang hindi kayo, alam nyo merong limit, pero hindi kayo nahihiya or natatakot na kasi normal yung mga bagay-bagay. Meron mga topics na parang iniisip natin, hala, celebrity sila, dapat hindi sila magsasabi or gagawa ng